Ha? Isang ibon? Tila inaakala mong ako ay isang sanga ng puno, kung kaya't ikaw ay dumapo sa aking balikat. Hindi kita nakikita, ngunit marubdob kitang nararamdaman. Mag-iingat ka, munting ibon, at baka ikaw ay tamaan ng aking asarol.
Ang bayan ng San Hilario ay isa sa pinakamatandang bayan sa silangang bahagi ng Visayas. Sa bandang kapatagan ng bulubunduking lugar na ito, nakatira si Dario, isang bulag na magsasaka. Bagamat isinilang siyang may normal na paningin ay dahan-dahang nawala ang liwanag sa kanyang mga mata tulad ng paglubog ng araw sa dapit hapon noong siya ay bata pa lamang. Ngunit kahit ang dilim ng kawalan ay hindi naging hadlang upang siya ay maghasik ng butil ng pag-asa. Araw-araw sa kanyang bakuran ay maririnig ang mahina at mabagal na tunog ng kanyang asarol. Malumanay, nangangapa, ngunit nagtatapos ng may tinatanaw na pag-asa ng biyaya. Dahil bago pa ang pagkilos, ay taimtim na bumubulong si Dario ng panalanging gabay mula sa langit.
O mahal na Panginoon, bathala ng araw, mga ulap at lupain. Bagamat hindi ako nakakakita, ay nararamdaman ko ang init ng inyong presensya. Nawa ang bawat araw ay mapuspos ng biyaya. Bigyan niyo po ako ng sapat na lakas ng katawan at lakas ng pakiramdam na tangi kong gabay sa araw-araw.
Walang kasama si Dario kundi ang isang aso na nagsisilbing gabay at buhay na paningin na umaalalay sa kanya.
Mukha mayon ay dalawa na makakasama ko sa aking munting tahanan.
Ang munting ibon na dumapo sa balikat ni Dario ay hindi na siya iniwanan. At hanggang sa kanyang pag-uwi ay nanatili ito sa kanyang balikat habang humuhuni ng tila isang awiting may pag-asa. Lumilipas ang mga panahon na tanging isang aso at isang ibon sa hawla ang nagsisilbing kasama at itinuring na ni Dario bilang kapamilya.
Madalas ay kinakausap niya ang mga ito at tila ba nararamdaman ng kanyang mga alagang hayop ang kanyang pinagdadaanan. Sa baryo, ang mga kabataan ay nagtataka habang tinatanaw si Dario.
Lola, paano nakakapagtanim si Mang Dario gayong bulag siya?
Apo, ang mga mata ng puso ay higit na mas malinaw kaysa sa mga matang nakakasilip ng kaunting liwanag.
Isang araw, habang nagbubungkal ng lupa si Dario, ay may tinamaan ang kanyang gamit na panghukay. Isang matigas na bagay mula sa ilalim ng lupa. Dala ng kuryosidad, ay dahan-dahan niyang kinapa ang lupa at nahawakan niya ang isang matigas na bagay. At nahinuha niya kung ano ito.
Sa pakiwari ko, ito ay isang asarol. Bakit mayroon ito dito sa lupa ng aking bakuran?
Hinaplos niya ang asarol at pinagpag upang matanggal ang mga duming nakakapit dito. At pagkatapos ay dinala niya ito sa loob ng kanyang bahay. Palaisipan kay Dario kung bakit mayroong asarol na nahukay sa kanyang bakuran, gayong matagal na niyang paulit-ulit na binubungkal ang lupa at ngayon lamang nangyari ito.
Ah, marahil, ang bahaging iyon ng lupa ay lagi kong nalalampasan sa aking pagbubungkal. Mukhang maayos pa ang asarol na ito. Ngunit, maayos pa rin ang aking lumang asarol, kaya't itatabi ko na lamang ito.
Itinabi niya ang nahukay na asarol at inisip na sa kanya na lamang ito gagamitin kapag kailangan. Nagpatuloy ang simpleng buhay ni Dario. Ang mga naaani niyang gulay sa kanyang bakuran ay ibinebenta niya sa kanyang mga kapitbahay. At ang iba ay nakikipagpalit ng bagong aning bigas, kapalit ng bagong aning gulay. Isang araw ay muntik nang madapa si Dario dahil natisod niya ang isang plato sa kanyang bakuran. Madahan siyang yumuko upang damputin ang nakakalat na plato. Kinapa niya iyon at mabilis niyang nahinuha kung ano ang bagay na kanyang natisod.
Ang bagay na ito ay tila isang plato. Kanino ito? At bakit ito nandito sa aking bakuran?
Dinala niya ang napulot na plato sa kusina at saka hinugasan iyon.
Mukhang maayos pa ang platong ito. Marahil ay may nakaiwan ito sa aking bakuran.
Dumaan ang mga panahon, ang nahukay na asarol at napulot na plato ay ginagamit na ni Dario. Sa isip niya, kapag may naghanap ng mga ito sa kanya, ay isosoli niya ang mga ito. Ang kanyang malalim na pag-iisip ay biglang napalitan ng pagkagulat nang mula sa bukas na bintana ay may lumipad at pumasok ang isang ibon.
Ay kalabaw! Ano ito? Isang ibon? Bakit ka pumasok sa aking tahanan? Ah, marahil ay naligaw ka mula sa mahabang paglalakbay. Kung nais mo ay dito ka muna pansamantala.
Ikinulong ni Dario ang munting ibon kasama ng kanyang alaga sa iisang hawla.
Hayan, marahil ay niloob ng Diyos na maligaw ka dito sa aking tahanan upang may makasama ang aking alagang ibon. At ngayon ay hindi na siya nag-iisa.
Naging mas masaya at may buhay na namang nadagdag sa itinuturing na pamilya ni Dario. Kaya't hindi niya namalayan ang paglipas ng bawat araw. Para kay Dario, ang pagiging bulag ay hindi isang dahilan upang maging madilim ang bawat umaga. Bagkus ay ginagawa niyang makabuluhan ang kanyang buhay. Higit pa sa walang kapansanan, si Dario ay hindi magugutom dahil sa kanyang kasipagan. Isang hapon, habang siya ay nagdidilig ng mga pananim na gulay, ay may pumukaw ng kanyang pandinig at malakas na pakiramdam.
May tao ba dyan? Sino yan? At ano iyong kailangan?
Ang tanong niya habang nakikiramdam.
Magandang araw sa iyo, Ginoo. Ako si Cadencio. At ako ay isang dayo sa inyong lugar.
Magandang araw naman, Kadencio. Ano ang maipaglilingkod ng isang katulad ko sa inyo?
Mangyari ay hinahanap ko ang isang asarol, isang plato, at marahil ay naligaw din dito ang alaga kong ibon. Matagal na ako naghahanap at marahil kaya ako dinala ng aking mga paa sa iyong tahanan, ay may malakas akong pakiramdam na maaaring naririto ang aking mga hinahanap.
Ha? Ganon po ba? Sige po, Kadencio. Tuloy po kayo sa aking tahanan. Marahil ay naririto nga ang mga bagay na inyong hinahanap.
Pinatuloy ni Dario ang matandang lalaki. Hindi niya ipagkakait ang mga bagay na hinahanap nito dahil ang mga bagay na hindi sa kanya ay nararapat lamang na isoli sa tunay na may-ari.
Ang mga bagay na hinahanap nyo ay napunta sa aking pangangalaga ilang panahon na ang nakakaraan. Ito po, ang isa sa dalawang asarol na ito marahil ang hinahanap ninyo. Dahil ang isa sa mga asarol na iyan ay nahukay ko sa aking taniman. At ang isa sa mga platong ito ay malamang na sa inyo din. Dahil napulot ko lamang ito kamakailan sa aking bakuran.
Napatitig ang matandang lalaki kay Dario. Batid nito na ang binata ay isang bulag. Ngunit hindi niya ipinahalata na alam niya ang bagay na ito.
Ha? Ang isa sa mga asarol na ito ay tila makinang at kakaiba ang kulay. Kulay ginto.
Ah, ano po? Ginto po ba ang narinig ko?
Oo, Ginoo. At ang isa sa mga platong ito ay napakakinang na parang sinag ng araw. Hindi mo ba batid na may mga ganito sa iyong tahanan?
Napamaang na lamang si Dario sa mga naririnig mula sa kanyang panauhin. Hindi siya makapagsalita dahil sa labis na pagkabigla. Maya-maya ay narinig niya ang tila huni ng mga ibon na waring malapit lamang sa kanyang kinaroroonan.
Ang isa sa mga ibon na ito, Ginoo, nagtataglay ng napakakinang na balahibo. Napakaganda at tila pag-aari ng isang maharlika. Ang balahibo ng ibon na ito ay tila isang mamahaling ginto.
Lalong napamaang si Dario. Hindi siya makapaniwala sa mga sinabi ng matandang lalaki.
Kung gayon ay, matagal na palang naririto ang mga makakalagang kayamanan na iyan?
Oo, Ginoo. Ikaw ay nagtataglay ng mga mamahaling ginto. Hindi mo ba batid iyon?
Ang anumang uri ng kayamanan o mamahaling bagay, para sa akin ay magkakatulad lamang. Dahil ang lahat ng mga material na bagay na iyan ay hindi ko nasisilayan.
Ha? Ang ibig mo bang sabihin ay isa kang bulag?
Napayuko na lamang si Dario, ngunit para sa kanya, ang pagiging bulag ay isang katangian ng isang matapat na tao.
Ang gintong asarol ay hindi sa akin. Dahil ang aking asarol ay minana ko pa sa aking ama, kaya't kung ito man ay ginto, malamang ay hindi ako nakasadlak sa munting tahanang ito. Ang gintong plato ay hindi rin sa akin. Dahil mula pa noon, sinasabi na ng aking ina na kahit luma at may kaunting sira ang aming mga plato, ay mahalaga ang mga ito. Ngunit wala siyang sinabi na may halaga ang aming plato dahil ito ay gawa sa ginto.
Napamaang ang matandang lalaki sa mga sinabi ni Dario. Ang mga tinura nito ay boses ng katapatan at ang tinig nito ay walang halong kasakiman. Maya-maya ay hinawakan ni Dario ang isa sa mga ibon na kinuha niya sa hawla.
At ang ibon na ito ay ang aking alagang ibon. Hindi ko batid kung ito ang tinutukoy mo na may gintong balahibo, dahil mula pa noon ay hindi ko pa siya nakita. Pero ang ibon na ito ay napakalambing at napakalamyas ng huni. Kaya't ramdam ko na ito ay sa akin. Kung ang nasa hawla ay ang gintong ibon, marahil ay iyan ang hinahanap mo, Adencio, at ang gintong asarol at gintong plato ay sa inyo rin.
Walang masabi si Kadencio. Napangiti lamang ito at matamang tinititigan ang maamong mukha ng bulag na binata.
Batid ko at ramdam ko na may mabuti kang puso, Dario.
Ha? Kilala niyo ako?
Ang puso ko ang nagdidikta kung saan ako dapat magtungo upang magkaloob ng mahika. At idinidikta ng puso ko ang pangalan mo. Isang nilalang na hindi nakakapanghinayang na pagkalooban ng gintong biyaya.
Mula sa mga kamay ng matandang lalaki ay may makinang na liwanag na pumuno sa buong kabahayan. Isang makinang na tila sinag ng araw na nagbigay ng liwanag sa mga mata ni Dario.
Anong himala ito? Nakakaaninag ako ng liwanag.
Ang mga bagay sa aking tahanan, maliwanag ko nung nakikita. Totoo ba ito? Nakakakita na ako.
Halos maluha sa labis na kagalakan si Dario. Ang bagay na naganap sa kanya ay isang himala na kahit sa panaginip ay hindi niya akalaing mangyayari sa kanyang buhay. Dahil buong akala niya, kailanman ay hindi niya na masisilayan pa ang liwanag at magagandang kulay sa paligid ng kanyang mundong ginagalawan.
Maraming salamat, Panginoon ko. Hindi ko ito hiniling, ngunit ipinagkaloob niyo.
Nang bumaling ang kanyang paningin sa mga bagay na nasa lamesa, ay napakunot ang kanyang noo at labis na nagtataka. Dahil nakita niyang mga ordinaryong bagay lamang ang mga ito at walang ginto, kahit na isa.
Ang dalawang asarol at ang mga platong ito.
Ang lahat ay pawang mga pagsubok lamang. Ang mga mata mo lamang ang bulag, Ginoo. Ngunit ang iyong puso ay nakikita ang halaga ng katapatan. Ang busilak mong kalooban ang nagpalaya sa iyong madilim na paningin. Hindi mo man nakikita ang gintong kayamanan sa iyong harapan, ay pinipili mo pa rin hindi ito angkinin. Kahanga-hanga ang iyong katangian.
Noon din ay nagpaalam ang matandang lalaki. Ngunit bago pa ito tuluyang makaalis, ay iniwan nito kay Dario ang isa pang sorpresa. Sa kumpas ng mga kamay nito ay naging tunay na ginto ang isang plato at ang isang asarol na nasa kanyang harapan.
Ang mga gintong iyan ay nararapat lamang na mapasa iyo, Dario, bilang gantimpala sa labis mong katapatan.
Hindi ko makakalimutan ang inyong labis na kabutihan, Kadensyo.
Walang anuman, Ginoo. Karapat dapat ka sa mga biyayang iyan. At ang ibon na ito ay mananatili sa iyo upang lagi mong maalala na minsan ay nagtagpo ang ating landas.
Tunay ngang ang pusong matapat ay may kapalit na makinang na biyaya. Madilim man ang kinakasadlakang buhay ngayon, ay siguradong darating ang mapusyaw na liwanag ng pag-asa sa mga taong marunong makontento at hindi naghahangad ng bagay na ikakayaman, lalo na at hindi naman ito pinaghirapan.
Hanggang dito na lamang at nawa ay may napulot kayong magandang aral sa ating maiksing kwento. Maraming salamat at God bless po sa ating lahat.